Hi everyone. Nanabot ko dire karon sa muang area kay mag-ayo mi sa backhoe. Kay napalos ang iyang ko ano. Napalos. Dira oh, napalos siya. Tanggalon ko ano na siya. Oh, dali ra ni siya. Limpihan sa namo ni bago ni kay tinghugawa gyud, di gyud matabang ang kahugaw. Practice lang ta tayo. Dili man ta makabalo kung dito mag-practice. Yun na lang. Sa ganitong paraan, makabalo gyud ta kadugayan. Muna akong unit, gamay kay no. Gamay pero tunay. Akong unit, gamay kayo. Saan ko ang mga tools. Kay sugdan na to adjust to yang kuan para mo kuan. Dili ta maglisod ba.